Guys, tingnan niyo ang dagat! High tide siya guys, oh. Kahapon wala to, malalakaran mo hanggang doon. Ngayon, puro tubig dagat kasi hala, ligo tayo guys. Maraming naliligo. Oh, yun oh, <laughs> may mga kaway. <laughs> May mga naliligo. Ang ganda ng kulay ng dagat, color green. Hala, oy. Unsa kahagmos ala oh, nangaanod ang mga kuan oh. Oh guys, ang ganda ng langit. Ternong-terno siya sa tubig dagat. Kusog man ang balod oy. Maligo kaha ko guys. <laughs> Yung hira ko kilid. Total maligo man po ko gyud. Oh, tingnan niyo oh. Sige nga, maliligo nga ako. Tingnan natin ha. Excited si Inday, maliligo tayo guys. Tara guys, maligo tayo. Magsawom-sawom ko guys ha. Kuyog ko. <laughs> Hello guys! Tara maligo tayo sa dagat kay high tide. Oh, ang attire sa inyong Inday, dili gyud ni siya pangligo, pang running, pero unsa man di ay walay buotay kay ako ng trip. <laughs> Kanya-kanyang trip ang daw nako mura gyud ni puro puro kuan gyud ni guys kanang puro sun cream. Oh, tara. Ha. Hello. Tana guys, kay mga ligo ta sa dagat guys, saom ta sa dagat. Magsuot ko ani guys kay aron sigurado. <laughs> Kay dili ka maumulangoy ang inyong inday, mauna. Magsuot ta og life jacket guys. Para sigurado ta nga di mo adto sa lawom. Mm, ambot asa atubang ani kani siguro. Oh, nakasuot na ko guys. Mulutaw ra gyud ko ani. <laughs> Tara guys, maglublob tayo sa dagat habang lay high tide pa. Super init, sige lang. Tara, ligo tayo guys. Ibang tao. Kusog ang balod. Balod, hi! Na, ang akong tsinelas guys. Nagugma ang akong tsinelas. Oh.